San Mayor, pinagalitan niya si Basilio at sinabing hindi makakauwi si Crispin hangga't hindi nababalik ang nawawalang dalawang onse. Biglang hinablot ng Sakristan Mayor si Crispin at kinaladkad pababa ng hagdan. Narinig ni Basilio ang iyak ng kapatid, ngunit wala siyang magawa. Sa galit, umakyat siya sa ikalawang palapag at kinalag ang lubid ng kampana at at nagpatihulog sa bintana. Unti-unting lumiwanag ang kalangitan.
Sa ikatlong larawan ay ang pangyayari kung saan ang nang ang kadiliman ay naglatag na sa buong Santi, Santinakpan habang ang mga habang ang mga taga San Diego ay mahimbing natutulog matapos mag-ukol ng dalangin sa mga kamag-anak nilang yumao. Sa larawang ito ay makikita natin ang isang babae na gising pa at siya ay si Sisa, ang ina ni na Basilio at Crispin. Siya ay abala sa pagluluto ng tuyong tawilis at napitas na kamatis na ihahain niya para kay Crispin. At labang baboy damo naman at isang isang hita ng patong bundok na hiningi niya kay Pilosopo Tasio ang para naman kay Basilio. Kapos-palad si Sisa sapagkat siya ay may asawa na iresponsable, walang paki sa buhay, walang pakialam sa kanyang mga anak, lasinggero at palaboy sa lansangan. Dahil sa asawa, naipagbili niya ang mga ala, ang mga naipon niyang alahas simula noong siya ay dalaga pa lamang. Nakatitikim rin siya ng mga sak- sakit sa katawan tuwing uuwi ang kanyang asawa. Ngunit kahit na ganoon ay tinuturing pa rin ni Sisa si ang kanyang asawa na bathala at mga anghel naman ang dalawang anak.
Sa ikaapat na larawan naman, makikita natin na sina Sisa at si, si Sisa at kanyang asawa ni si, na si Pedro ay handa na kumain ng gabihan. Ngunit hindi talaga ito ang nangyayari. Ang nangyayari, ang nangyayari sa ano, si sina, si Sisa ay hinihintay ang kanyang dalawang anak na sina Crispin at Basilio. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na hindi na, na hindi na naabutan ni Crispin at Basilio ang ang ang, ihina, ang ihinain ng kaniyang ina dahil ito'y inubos ng kanilang wal, ng walang kwentang ama at walang pusong ama.
Sa huling litrato, ang nakapaloob dito ay ang naganap pagkatapos umalis ng kanyang asawa. Habang si Sisa ay umaawit ng kundiman habang naghahanda ng makakain nina Basilio, siya ay, na, siya ay saglit na napatigil dahil bigla siyang napat, nagkaroon ng ma- malungkot at masamang pangitain tungkol sa kanyang mga anak. Kaya't siya ay nanalangin sa mahal na Birhen.
Hindi, hindi. Na biglang na, nakarinig siya ng malakas na sigaw ni Basilio sa labas ng bahay.
Maraming salamat.
Diyan po nagtatapos ang pagsalaysay ng mga junior high school, ating mga ka-pangarap sa aklat ng Noli Me Tangere. So, to God be the glory, and remember that Jesus loves you so much. And be a blessing to everyone. Bye!